Straight to the point.
Kaya pagtagad may higala duga mga isgutanan robutaga nya diri pod sa lokal, mga higala, ang mga headlines karon sa mga pamantalaan, mga suking tigpaminaw. Gawas nga nakuha nato ning maong reports, nakuha sad ni sa atong mga kaubanan sa media diri mismo sa newspapers usab. Ang headline sa pamantalaang Sunstar karon, DPWH Visayas execs face graft raps.
Straight to the point.
Kini kuno, mahigalang mga DPWH dinhi sa Visayas yung mga executives nag-atubang og kasong pagpangawkaw. Unya mao ni ang sa kwan, pwede na to mapakita ning sa The Freeman, The Sunstar. Nya diha po sa Freeman ato ipakita ng front page lang, no? Ya mo ko'y kopya diri pero lahi man kwan ato ipakita dito na to sa screen. Okay. Unya pasakaan yung kwan, no? Watchdog group sa Visayas miingon nga ilang pasakaan og kaso ang mga taga Department of Public Works and Highways. Ayay, una-una naman ning sa Visayas ron. Kay kinsa man ning mga gipasaka ag kaso na maapil siguro ani katong dunay yate. Diya na oh, atong kanon ang sa Sunstar lang atong kini kini. Freeman na dong. Ang sa Sunstar sa unahon to gamay dong ha. Gamay lang kini. Sunstar sa dayon atong isunod ang sa The Freeman. Kay kini ni ang niaman ni nanggawas sa man ni sa mga balita ron, no? Gawas nga ato nakuha ning maong report, ako lang sa ipahibaw sa tanan nga ang media nakakuha gid ini, dili lang kami sa DYHP as lakip ng taga newspaper. Ang ato may galang sa Sunstar Cebu o sa pamantalaang The Freeman, nakakuha sad sila ni ining maong report, no? Sige, okay na to siya sa The Freeman dong, pero unahon to sa atong sa Sunstar be. Okay, gamay lang kaayo, mga higala ha. Kay kini ni ang di pa ta mo adto sa kining mga issues national, naunahon sa nato ning atong sa local. Kay ni ana, okay, sige dong. Ipakita diha dong gamay dong. Unsa man to nauna nimo ang sa The Freeman? Sige, The Freeman na lang mi kay mo man una-una. Samtang pangita atong Sunstar. Sige, The Freeman lang sa dong names. Ano man to napakita ang to nimo name? Dong, dong. Sige, ibalik lang sa samtang pangitaon tong kuan. Okay, kana kana kana. Oh, unya oh. Ang nabutang dinhi, good news ni diri sa mga trabahante ning usa kay 37 to 47 in Central Visayas, 37 pesos to 47 pesos pay hike okayed. So mao ni may gala ang sa naprobahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, RTWPB, no, nga dunay increase sa sweldo. Anya ang tapad ani kay giingon man NBI 7 probes flood scandal.
Straight to the point.
Diha nang laay.
Diha nang laay sa mga contractors og apil ng taga DPWH. Kay kining NBI, atong ipaklaro, mga kahigalaan ha, kay ang nag-imbestigar gud karon duna na independent commission nga nag-imbestigar. Okay? Ang Senate mapadayon sa ilang investigation, ang Senate Blue Ribbon Committee, pwede ba mopadayon ang Senate? Ang tubag, pwede. Kay ilang tumong sa ilang investigation in aid of legislation. But duna po na, mga higalay, bisan og in aid of legislation, siyempre, duna kay mga masakpan diha mga namakak ang magdipresohon.
Straight to the point.
Magamit na ngadto sa husgado sad. Okay, unya kini magong NBI, unahon tala sa ning The Freeman, nakoy mga ikasulti ani, ha? Isunod na tong sa Sunstar unya dong. Kani sa The Freeman, NBI 7, mga higala, mo apil na sa pag imbestigar sa flood scandal. Unya kini manggong NBI sakop manggod ni, mga higala, sa mahimo manggod ning mo imbestigar kay ang Department of Justice ron imbestigar naman indekin. Isip kabahin sa Department of Justice ang NBI, mo imbestigar sila. Nya kini ra bang NBI? Kana ipaklaro-klaro ko dong. Kana kana kana. Oh, kana NBI. Okay. Kining NBI mo imbestigar na sa flood control. So susihan ninyo og maayo din ha. NBI 7 sa tupan ni gyud sa Sugbo, ha? Central Visayas, ang Cebu ug ang Bohol. Labi na unahon gyud ning sa Cebu kay daghan man ta NBI 7. Good morning nimo, Regional Director Attorney Renan Oliva. Unaha gyud ning Cebu kay sikan gud ta sa pinaka sa top 10 nga nakakuhag project sa gobyerno sa flood control, sikan ta. Daghan kay project sa to dinhi, so susiha gyud na. Og way pabor-pabor nga pagsusi. Tan-aw nako kini bang NBI mantigor ba gyud mo imbestigar kung tinuod gyud. Kay kadto bitaw hinumdum ka Inday Ken, kana bitaw naa sa Dalaguete. Good morning niyo tanan mga taga Dalaguete. Kinsa may naka sakop adtong investigasyon dinha labot sa kini ni ang matawag man nato nagbinuang. Kay katong mayor sa Dalaguete kaniadto, kato si Ronald Sisante. Ronald Alan Sisante, former mayor. May gini napil dito maong mayor, ha? Maingon na lang tag maayo kay ngano man dunay project dito niya nga nasakpan sa NBI, taga NBI man nag-imbestigar ato. Unsay nitabo atong mayor Sisante? Dunay project asa tong sa kalsada ba tong project tayo uban pa mga projects dito sa Dalaguete nga ang gobyerno sa Dalaguete may nagpahimog project, gi-award sa kontraktor. So na-award sa kontraktor. So supposedly ang kontraktor na maoy mo trabaho. Unsa pagkahitabo aday nga unsa kay ilang arrangement? Nga nagtrabaho ang munisipyo man, ang mga tao mas munisipyo man nagtrabaho, ang iyang mga empleyado, mga job order employees. Ngano na narbaho man mo diha sa construction nga gi-award na mas kontraktor?
Straight to the point.
Unsa man nga arrangement?
Sa ato pa hayahay ang kontraktor, gi-award nila ang sa bidding nga sila nakadaog, sila na mo trabaho. Unsa may arrangement adto? Unsa may arrangement? Ngano man nga ang mga job order employee sa ilang munisipyo may nagtrabaho? Wa gito masakpi unta. Sus, di na may namatay nga empleyado day. Kay murag natagak ba to day? Didto na nahibaw-an. Ang ano man ni narbaho man ni nga supposedly sa munisipyo man ni nga empleyado, mao may gipatrabaho day sa construction niadto ni Mayor Ronald Alan Cesante.
Straight to the point.
Nabulabog yun. Ug mo'y nakapildi ni Cesante sa bag-ong mayor karon nga mao na si Bimbi Tambis. So good morning ngadto ni former Mayor Ronald Alan Cesante. Unsa ba tong pagkahitabo, Mayor? Ah? Maklarix gyud nato. Kanang daan lima ka gi-award na sa kontraktor, so supposedly ang kontraktor na maoy mo trabaho. Sa papel ra ang kontraktor. Gitrabaho gyapon pero sila na narbaho sa munisipyo. Unsa man to? Unsa may bahin ninyo atos kwarta? Ana mangutana lang ta. Ana kasukop na ang NBI kay tuloy-tuloy naman to, may problema. Sus, nabitan na disgrasya nga empleyado day. Pagka-disgrasya sa empleyado ni kuan gyud, reklamo gyud taon. Mao na nga pag-eleksyon atong kuan gilubong si Cesante. Ronald Alan Cesante, napildi siya mahigala ni Bimbi Tambis. Mao na'y bag-ong mayoron sa Dalaguete. Apil ang heavy equipment sa ilang lungsod, mao may nagtrabaho dito. Talagsaon sa tong mayor sa Dalaguete da. Kuyaw sa to Mayor Ronald Alan Cesante, siya lan ba po nang imong gihimo? Ato lang ning aligi kato katawa ba? May gani kay nasakpan sa NBI, di man mo wala gi matago. Bali pong mayora nga gi-award na ngadto sa kontraktor, unya ang gipatrabaho ang taga munisipyo man. Hasta pong equipment sa munisipyo mo gigamit sa trabaho, bali. Medyo ang project kunuhay nahuman gyapon day. Nahuman-human gyapon kay nagitrabaho man. Pero unsa may sabot ninyo, di nasakpan hinuon ka sa NBI? Maklaro man ang klasiya sa anomalya, Mayor Ronald Cesante. Alam man ka nga naa na, na-award na sa kontraktor. Ang kontraktor na untay mo trabaho. Unsa hitabua nga ikaw man ang imong trabahante sa munisipyo, hasta pa ang mga heavy equipment sa munisipyo mao may gigamit. Bali pong mayora.
Ato lang ni agi katawa-katawa, mga kaigsunan. So gipulihan ko si Sante, ang katawhan gyud mo ni kuan. Ang katawhan ni hukom atong pagmayo, gipulihan siya ni Mayor Bimbi Tambis. Ah, <laughs> balig yun oy. Ah, <laughs> ang NBI may nakasakop ato. Ha? Kay sige man tumoto yung style na hindi, kay dili man to first time dai nga mo iyang pamaagi. So unsa may bahin nila sa mayor og sa kontraktor? Kami nga man di arang kwarta ha. Unya unsa may kontraktor igo man lang kuan dito. Doon na gyud ang arrangement to. Ha? Nya tuloy-tuloy na to mahigalang trabaho. Na may namatay mo gito naka-trigger kay sa natagak pa to dahil katong usa sa mga gipatrabaho ta dili guna in town construction worker. Sus, Ginoo ko, natagak. Natagak ang usa sa mga workers. Pagkatagak, wa may mga safety nets, di po lagi switos panarbaho, lay man ka nang manarbaho ta kay ang iyang kuan gud inday. Oh. Kini ni ang pamilya niyo ba mga asa man trabaho imong papa kay nga naa sa city, naa sa kuan municipal hall. Nakita man gyud ako dito na masan man og kanang kuan simento. Ambot ni Mayor Sisante. Ni ako lang ning agi kita katawa ha. Nakasud og job order dito, nalipay nga nakatrabaho sa kini ni ang ilang municipal hall. Unsalan bang hitabua nga namasan magsiminto unya natagak man namatay. Pagkamatay giimbestigahan sa NBI kay namay namatay. Nasakpan nga ang project di ay gi-award nas contractor pero gitrabaho man ni Mayor Sisante gamit ang mga job order employee. Baling mayora, baling. Salan mang hitabua. Karon pa po ko kahibaw anang klasiya sa arrangement. Ngilngig po dito si Mayor Ronald Alan Sisante, balig yun. Ang project nga ni cost og 9.6 million. Medyo dako-dako ko na 9.6 million. No, grabihan pag unsa bang klasiyas pagkabahin nga wa man trabaho as contractor kay ang gipatrabaho ang mga job order employee man sa City Hall. Hasta pa ang mga equipment, way gasto ang contractor. Ang katawhan sa Dalaguete mao na ginihukom. Da, gisilutan si Mayor Sisante, napilde, amirise.
Ka huna-huna ka ng hitabua. Pag imbestigal sa NBI, gitagaan ko kopya, wala ko makadiscuss dayon aning mong isyu sugod sa kadaghan. Kadaghan sa mga hisgutanan. Ah, gitagaan ko kopya na. Pagtan-aw nako, ko grabiha, magkalingo-lingo ka gyud. Nga kuyaw ba sa pamaagis mayor? Pagtan-aw sa mayor, si Santi man diay sa Dalaguete. Siyalan mayora. Inanang klasiha sa arrangement, mayor. Pilang po'y imo inanang klasiha, mayor? Kumusta naman imong kaso sa ombudsman? Sige lang, sige lang. Kini ana mo po yung mga flood control projects po, ma-appeal po kaso. Mayo na ba na kay kauban?